Sabi ni Bunso, yung binigay daw namin bayabas sa kanya ay bulok. Tingnan natin to kung bulok. Laki! From Mindoro. Tingnan natin. Kasi yung sa kapatid ko, bulok daw. Bago hinihiling ni Anang yung isa dyan, inay. Inay, oh. Bulok din.
Nya. May uod pala yan.
Pero,
Kaya plastikan niya eh.
maganda siya sa labas.
Kapag maliit.
Pero, pag maganda siya sa labas, pero sa loob bulok.
Natutukan ng uod.
Oh, walang mapili.
Tingnan mo din yung isa.
Ito na lang.
<laughs> Tingnan mo din yung isa.
<laughs> Ito na lang.
From this
Maliit.
to this. Nahara ka, daddy. Ano ko. Sayang, oh, daddy. Kunin mo nga isa.
Kaya mo napapunta kay Bunso, talagang bulok na bulok. Maganda na pala.
Sayang, ang lalaki pa naman niya. Bulok-bulok naman pala siya.
Dapat pala pag maliit pa yung nilalagyan ng plastic.
Ah, dapat.
Para pag hanggang paglaki niya eh.
May isa pa. Sayang, ang laki. Bulok naman. Inay, sabihin nyo kay Bunso, it's a tie. <laughs> It's a tie, hindi lugi. Laki pa naman. Kaso bulok. Sorry, Anang, wala ka ng bayabas. Bulok ang mga bayabas. Ito na lang ang pag-asa natin. Jaran, bulok din.
Mhm.
Wala na kaming napala sa bayabas. Lahat ay bulok. Ito, balat. Pwede.
Bulok na isa.
Bulok din.
Sayang.
Pwede ba itong kainin? Balat.
Eh, pipicture natin sa isang daddy kay Bunso.
Yan ang nasayang. Ito ang nasayang sa bayabas. Ang dami-dami pa naman. From Mindoro pa naman to. Ito na lang ang natira. Balat. Kakainin na lang namin itong balat. Tiis kami sa balat. Kalbo, gusto mo na bayabas?
Ay, balat yan.
Ay, bulok na yun.
Hindi, anak, tatalupan ko. Dun sa dalawang buo, bali tatlong buo siya. Yung isa, bulok din. Tapos ito yung dalawa, bulok din lahat. Sayang.
Pahingi.
Bye-bye!